Hello guys! Ayun, nakita niyo naman yung tsura ko. So, ganyan talaga. Gawa ng pagbalik namin sa galing Bicol is sobra talaga ako nangitim. Then, umuwi kami ng Quezon. So, ayan talaga, tadtad na talaga ako ngayon ng mga ganyan-ganyan, ng mga pimples, mga ano, talagang nangitim for today's video. So, yun nga mga mi, dahil naubusan ako ng Honest Glow. Sir Dave, baka naman. Ayan o, pinabiyak ko na lang sa asawa ko kasi nga, wala na akong sunscreen. Kailangan natin laging may sunscreen tayo. <laughs> So, ganito na lang gagawin ko. Ayan. So, ayan. Wala na akong sunscreen mga mi, kaya kailangan lagi tayo magsa-sunscreen kasi sa sobrang init ngayon. Yan. Kawawa yung ating mga skin. So, hindi pa ako nakakapag-order ng sunscreen. Yan. So, kababalik lang namin. Kailangan ko pang mag-ipon. Mag-ipon pambili ng sunscreen. Sir Dave, baka naman. Yan. Favorite ko talaga itong sunscreen na to kasi ang bilis lang i-blend. Then, hindi siya malagkit, mga mi. Then, meron na siya. Ang SPF niya is 50 plus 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 plus. Yun. Papaya sunscreen ng Honest Glow. Ang SPF niya is 50 plus plus plus. So, nakapaglagay na ako ng CSC ng 50, SPF 50 plus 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 din siya, mga mi. So, kailangan natin na protektado, protektado tayo ngayon sa init ng araw. So, yung kailangan natin ng itim for today's video. So, mag-ayos lang ako, mga mi, kasi pupunta kami sa... Mag-ayos ako ng ID, mga mi. Kasi alam niyo na yung, alam niyo ba, yung ID ko, mga mi, lalo na yung TIN, nakaiinis ako kasi yung TIN ko, dati pinalakad ko lang yon. So, dapat pala hindi. Kasi hindi ko naman alam na hindi pala mga legit yung mga ganyan. So, next time, mga mi, wag tayo magpapalakad lalo mga pagdating sa mga documents or mga ID natin, mga mi, kasi talagang hindi siya legit, mga mi. So, tulad ko, nagpalakad ako dati ng TIN. So, ayun, hindi ko siya magamit. So, wala pa kasi akong mga valid ID, mga mi. So, ayun, hindi siya legit, mga mi. Kaya ngayon, aasikasuhin ko yung ID ko kasi kailangan na sa, alam niyo na, sa Facebook, sa YouTube, tsaka sa TikTok. So, kailangan ko yon. Kaya, ayun, mag-aayos na ako ng ID. So, mag-aayos lang ako, mga mi. Magkikilay lang ako kasi nga, kilay is life. So, para naman gumanda-ganda ako. Paano ba? Paano niyo ba ako makikita? Ayan. Ganito lang ako magkilay, mga mi. Hindi ako perfect magkilay. Ito lang yung susunod ko. I'm not a professional. <laughs> Nabulol yan. I'm not a professional, mga mi, pagdating sa mga pagkikilay na yan. Pero nagpa-practice ako, mga mi, para naman matuto ako. Ayan, ganyan lang ako magkilay, mga mi. Gamit ko nga pala ay si Pink Flash. Ayan, matagal na to sa akin, mga mi. Gamit na gamit ko talaga to si Pink Flash. Ayan o. Kitang-kita nyo naman yan. So, ito yung liquid ng ginagamit ko. Tapos ito si powder. So, ganyan lang. So, ayan, mga mi, I'm back. Ito na. Ayan, yung isang kilay ko, oh, di ba? Oh. Si Madam Kilay yan, di ba? Oh. Gusto ko ganyan kasi, mga mi. Gusto ko makapal yung pagkakakilay ko. So, yan. Tatapusin ko na pag-makeup ko kasi anong oras na. Hindi naman as in totally mag-makeup mga. Syempre, kailangan lang natin na
Fast forward na nga mga mi at masyado na mahaba yung video ko. Yun lang. Thank you!